Ah, mga idol, magandang araw po. Kami po ay kuha naman ngayon, maglulukad. Ayan po, oh. Nagkakawit na po ang aking mga kasama. Dalawa po ang nagkakawit. Ayan. Kami po ay kuwan, maglulukad naman at mm, kuwan na, naglalaglagan ang niyog. Ayan po mga idol, oh. Ito po ang nagkakawit, ayun, sa dulo. Tapos yung isa po ay dito sa bandang kanan po. Yan mga idol, mga katulong ko po yan mga idol. Yan. Ganda po dito. Uh, tabas ang aming paglulukad. Tinatabasan namin para po sa susunod ay hindi po madamo. Kaya kailangan laging tatabasan para yung damo ay hindi tumubo ng mahaba. Kailangan ay kuan, sat-sat ang tabas. Para sa susunod po ay di maganda, hindi masukal. Yan mga idol po. Yan po yung katulong ko, ayun oh. Yan po yung mangangawit na isa. Yan. Yan po, inayon pa po yung isa doon. Ayun, sa kabila, ayun oh. Dalawa na isa. Isa, matagal. Matagal. Naabot ng isang linggo mangangawit. Yan po yan mga idol. Lulukad naman po kami ngayon. Uh, kahit po mainit. Talaga naman kailangan, kailangan ay maglukad. Ganda po ng view dito sa amin. Oh. Tingnan po ninyo, ganda ng view. Oh. Yan. Yun, ang lalaglagan nyo po. Nagkakawit po yung isa. Eh, ayun oh. Yun naman, kabila, nagkakawit din po dun. Oh. Ayun, nalaglag din po mga idol.